Naa daw sa Biblia, gidili daw ang mga larawan. Nakasulat daw sa Exodo 20, Deuteronomio 4, Salmo 115, gidili daw ang mga rebulto. Pero ang problema, mubasa way sabot-sabot. Kanang mga sitasa ang gipangdili diha, imahin og rebulto sa mga Diyos-Diyos. Wala giingon din na ang gidili ang mga rebulto sa mga santos. Tagay daw ko ninyo sita sa Biblia be. Nganingon ang Ginoong Dios nga ayaw mo pagbuhat og rebulto sa mga santos kay pangtanggalon na mo ning mga imahina.
Paminaw, RJ Sino, ikaw ra gyud ginagbasa nga wala kasabot kay sige kag depensa anang inyong bakak. Una sa tanan, wa kay mabasa diha nga ang gibawal Dios Dios. Ang gibawal diha ang pagbaton og laing Dios, mao nang Dios Dios. Unya kanang imong giingong paghimog Dios Dios, wala na diha. Bisan sa inyong Douay Rheims version ang nakasulat diha, graven images. Unya dili na specific ingon ang Bible diha nga any likeness of anything. Kasabot kag unsay anything, bisag unsa na, kay ang tao pwede siya mohimo og larawan nga pwede niyang himuong Dios Dios, bisag unsang larawan na pwede na niyang himuon. Mao na anything ang nakasulat diha. Ikaduha, wala giingon diha nga bawal ang paghimo og larawan. Wala niingon diha. Ang gibawal diha paghimo dayon pagyukbo unya pag-alagad sa larawan. Okay ra nang naa kay larawan, RJ Sino. Basta dili nimo yukbuan og alagaran. Mao bitaw na katong gipahimong larawan sa bitin sa Dios kay Moises, nahimo man tong Dios Dios. Bisan pa ang gihimo nila nga Aaron nga nating baka nga larawan, mahimo gyapong Dios Dios. Kay ang giingon diha bisag unsa. Oh, Deuteronomy 4:16. Basahan na, bisag unsa gihapon, pareha kuno kapareha sa babae ug lalaki. Mo man ang inyo ha. Kung gahimo pa lang og larawan, wala ninyo yukbui, wala ninyo alagari, wala problema. Pero klaro ang Bible diha. Gi-explain sa Dios unsaon nga makabaton og laing Dios. Ingon sa bersikulo 4, maglilok kag larawan sa bisan unsa, parehag naong dagway sa bisan unsa, ingon diha. Dayon imong yukbuan, verse 5, yukbuan gani nimo alagaran, mao nang gibawal diha, ayaw putla. Wa jud ka kasabot sa imong gibasa, RJ Sino, pamalandungig maayo.